Ito ang Dambana ng Pagkabuhay na matatagpuan sa Barangay Locloc, San Luis, Batangas. Kaya samahan niyo ako sa aking part 2 ng aking biyahe sa San Luis, Batangas. Panoorin!
Let's go na guys. Sa mga lahat ng bumabiyahe ngayon, ingat din po kayo. Sana maging ligtas ang mga biyahe natin. Ride safe. And guys, next ano natin, ano, Dambana ng Pagkabuhay. Mali daw guys, dito daw. And guys, nag-enjoy ako dito. Kabanal-banal ang puso ni Jesus. Pala yung court, kaya palang ingay. <laughs> Bale, 13 minutes daw guys, 4.6 kilometer. Mainit pero ang lamig ngayon, no? Bundok kasi. <laughs> Yeah. Yun guys, mamaya na lang ulit. Bale, inihingal pa ako eh. Kakababa ko lang kasi doon sa ano eh, hagdan ng kabanal-banalang puso ni Jesus. Ongoing pa tayo guys ng papuntang ano, Dambana ng Pagkabuhay.
Dito din yan guys sa San Luis. Bale, puntahan na din natin. Dito na rin lang naman tayo eh. <laughs> Sulitin natin to guys habang walang pasok. <laughs> Kasi sa Martes, pasok na naman. Ano to? I love Loya. Loya. Grabe, mahilig yata mga tao dito sa Loya. Ayan, saan na kaya to? <laughs> Daming pasikot-sikot pala dito guys. Kaya kailangan gumamit kayo ng mapa pag hindi nyo to kabisado. Kasi maliligaw ka talaga dito eh. <laughs> Busina tayo guys, blind spot. Tignan mo. <laughs> Diba? <laughs> Yung may rough road. Alog, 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 alog.
200 meters, turn left onto San Luis Coastal Road.
San Luis Road, sabi ni Google.
Take the next left onto San Luis Coastal Road.
Left daw tayo guys. Paparating na ako, dambana ng pagkabuhay.
2 kilometers.
At nakita kita. Tabing dagat na pala to guys oh. Nasa coastal area na tayo ng San Luis eh.
Ang ganda nun, no? Ano kaya yan? Sinara Parking. Resort yata to, oh, resort. Ganda oh. Parang nilagyan ng ano, nilagyan ng bakod yung ano, yung lupa para hindi siguro gumuho. <laughs> Naging design na din. Welcome to Barangay Balete. Barangay Balete. Mga resort pala to guys oh. Grabe, ang ganda. Grabe, ang ganda. Saan kaya magandang mag-outing dito? Yung maliligo. Saan na kaya yun? <laughs> Hindi ko makita yung dambana pa eh. 5 minutes na lang eh. Kanina natanaw ko na yun eh, bago pumunta ng ano eh. Ng, ano yun? Kulamala, ano ba yun? Heights ba yun? Ewan. <laughs> Nakakalito yung tawag na yun eh. Ah, paakyat to guys oh. Tirik na tirik oh. <laughs> Kayang-kaya ni PCX guys oh. <laughs> Hindi ko akalain paakyat to guys. <laughs> Akala ko kurbada lang.
Oh, parang susungay lang to. <laughs> Yeah. Yeah. <laughs> Sorry PCX. <laughs> Napalabang ka na naman ngayon. Akala, alam ko naman kayang-kaya mo to. <laughs> Guys, oh. May mga ano din, istasyon ng ano, pasyon ng Panginoon Hesus Kristo. Oh, istasyon. Parang sa ano din eh. Sa kamay ni, sa kabanal-banalang puso ni Jesus. Oh, kada akyat oh. Ito guys, oh.
Meters, turn right.
May mga nag-donate. Yan guys, akyatan na na. <laughs> Akyat, akyat, akyat. Kaya mo yan, Totski.
Take the next right. Head southeast. In 200 meters, you will arrive at your destination.
Salamat. Dito daw guys. Yun, dito na tayo guys, oh. Yan na guys, oh.
You have arrived.
Pagkabuhay. Paalala. Natin. 20. Motor, 10. Walang entrance yata dito guys.
Yun guys, akyatin natin to. Parang dinidevelop pa lang to eh. Under construction pa. Guys, oh, kitang kita yung Batangas City, San Luis, Bauan. Sarap. <laughs> Ganda. Taas din pala to guys, oh. Nasa 8 metro din to. Taas din, oh. Kitang kita yung buong dagat, oh. 360. Whew. Sarap dito pag pahapon na, yung wala ng araw. Doon siya guys, oh. Si Jesus. Yun. Taas na natin, oh. Tumawid ba naman tayo ng, umakyat ba naman tayo ng matapakataas. Ganda ng dagat dito.
Yun oh, may parang mga bakawan dun oh. Sarap maligo dun. Sana guys, panoorin niyo yung mga video na ina-upload ko para parang gumala na din kayo. <laughs> Guys, baba na tayo. Uuwi na ang... Okay guys, naghahanda na ako guys para umuwi. Okay na dito sa ano, <coughs> nakita na natin sa personal yung dambana ng pagkabuhay. Kaya pag-isip-isip ko, uwi na ako guys. <laughs> Kaya tara, ride safe.
Oh, grabe.